Yo, what's up mga kadududero? Meron tayong gagawin na anime tattoo na naman at nakikita nyo, ang ating gagawin ay si Killua ng Hunter x Hunter. So nagpost kasi ako na naka-discount ako sa mga anime tattoo na pinopost ko. So ito ang gagawin natin. So dito mga kadududero, gamit ko yung pump printer ko na portable printer na bili ko sa Black Angel Tattoo Supply. So okay naman siya mga kadududero. So ito, kinukuha ko na yung sukat niya para dun sa binti na paglalagyan namin mga kadududero. So sobrang nakakamiss talaga gumawa ng ganito mga kadududero. Kaya sobrang sabik na sabik ako gumawa ng ganitong piece, no, mga kadududero. So ayan at dito medyo tinaasan ko palalo yung pagka-black ng ipiprint natin para talagang itim na itim siya dun sa paglalapatan natin, no, pag naidikit na siya. So ito mga kadududero at ating piniprint na. So yan. At napakaganda ng pagkakaprint niya dito mga kadududero. Walang anomalyang <laughs> nangyari. So ito at ating tanggalin na dito sa gilid. Nandiyan lang sa gilid yung tanggalan yan mga kadududero. So ating i-check kung anong resulta. So yan. Kitang-kita nyo naman kung gaano siya kaganda, no, na print. Base sa pagkaka-edit ko dun sa detalye. So ito yung mga ating gagamitin mga kadududero. Siyempre nandito ang Arctic Ink ni Sir Bong Arkins, Gecko Blood Bomb Tattoo Blind, siyempre Poseidon Cartridge ni Sir Tian Tuason mga kadududero. Maraming maraming salamat kay Sir Juan rin. Nandito rin ang <laughs> Gecko Pro Stencil mga kadududero. Goku tuloy. <laughs> So yan. At ready ready na mga kadududero. So dito mga kadududero, ginamit ko na yung Gecko Pro Stencil ni Sir Kevin Mangalindan. At yan, ikalat lang natin ng maigi, no, para malagay natin ng maayos yung design at madikit ng maayos. So yan, kitang-kita nyo kung gaano kaganda yung Gecko Pro Stencil ni Sir Kevin Mangalindan. So yan, no, ang ganda ng pagkakadikit mga kadududero. Perfect na perfect. At sobrang sabik na sabik na akong gawin to mga kadududero. So puro mga minimalist case yung ginagawa natin at yung mga simpleng mga design, no. At kaya yun, makakagawa tayo ngayon ng medyo matrabaho na tattoo. So ito yung resulta at kinalabasan mga kadudutero ng ating 6 hours mga kadudutero namin ginawa tong tattoo na to. So ito yung ginawa natin na Killua na colored tattoo mga kadudutero. May nakalimutan pa ako dyan kaya sa next na dulo na video yon, sinading ko na lang siya. Kamusta man? <laughs> Okay pa ba?
Okay pa.
<laughs> So ayan, kinaya mga kadudutero yung sakit.
Hindi na magtatapos to.
Ilang hours natin ginawa to?
6. 6 hours.
6 hours. Tapos, konting break time lang. Ang tibay niyan.
Ang tibay niya.
<laughs> Walang kaano-ano yan, ka-arte-arte.
Walang aray-aray. Sobrang aray.
<laughs> Iba't ibang pwesto na ginawa. <laughs> Tumawad. <laughs>
Kahit ano na ginawa.
Pero yung kinalabasan naman, eh, goods naman. So yan, gawang Arctic Ink to mga kadututero by Sir Bong Arkins. Tapos syempre gamit ko yung Poseidon cartridge ni Sir Tian Tuason. Tapos syempre yung Gecko Blood Tattoo Foam Wash. Tapos yung Gecko Blood Tattoo Blind. Gecko Pro Stencil din mga kadututero.